Deanna Wong sinigawan ang Akari, Choco Mucho buhay pa sa bronze. Sisi suportado ang Creamline. What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Chocolatey Revenge para sa Choco Mucho Flying Titans matapos nilang masilat ang Game two kontra sa Akari Chargers. Well, heartbreaking nga ito for Choco Mucho ang mga nagdaang games nila mula noong nabokya sila sa semis dahil wala silang naipanalo hanggang sa Game one for bronze medal match, kung saan ay na-reverse sweep nga sila ng Akari. Tinapos nga ng Titans ang laban sa Game two sa mga scores na twenty-five eighteen, twenty-five twenty-two, twenty-six twenty-eight at twenty-five nineteen. Dinomina nga agad nila ang first two sets kung saan ay team effort ang naganap mula sa opensa ni Sisi at Tubino, pati na ang opensa at depensa ni Isa Molde. Subalit akma namang uulitin ng Akari ang Game one dahil pumalag sila sa third set kung saan extended nga ito. Pero sa gabing iyon ay hindi na hinayaang maulit pa ng Choco Mucho ang nangyari last Tuesday. Kaya naman pagpasok ng fourth set ay agad silang umarangkada at nakalayo ng tatlo kontra Chargers, fourteen eleven. Nagpakawala nga ng powerful spike si Sisi scoring on a back-to-back hits, kung saan nagpakawala rin ng very important ace si Mars Alba at sinundan naman ito ng cross-court hit ni Royse Tubino. Kaya umabot ang score sa seventeen eleven in favor of Choco Mucho. Pero humanap ng paraan ang Chargers upang masolusyonan ang run ng Choco Mucho. Ipinasok ni Coach Taka si Bustrillo upang tulungan si Lacsina at Soyud sa opensa. Naibaba nga nila ang kalamangan sa apat, nineteen twenty-three, dahil sa kanilang four to one rally. Pero hindi na napigilan ng Chargers na nagpakawala na ng back-to-back powerful hit si Captain Sisi Rondina upang mabitbit ang laban sa Game three. Sa wakas nanalo din kami ngayon mula nung semis tsaka itong battle for third. Sobrang alam mo yon, sobrang down talaga kami nung pagkatalo namin sa semis na akala namin na may chance kami. Pero hindi natin masabi dahil talagang bago kami pumunta ng semis, talagang nagkulang na naman yung player namin, nagkulang kami. Samantala ay matagal namang ibinabad ngayon si Deanna Wong at siya ang starting setter sa laban. Well, we know Deanna Wong na napakainit maglaro at sobrang emotional, kaya naman sa mga gitgitang rally ay all out talaga ang emotions niya.
Sa second set nga kung saan twenty-four twenty-two ang score in favor of Choco Mucho, ay nagkaroon pa ng mahabang rally bago pa tinapos ni Cherry Nunag ang laban sa isang quick hit, kung saan makikita ang paninigaw ni Deanna sa side ng Akari. Well, may mga pailan-ilan din namang swags na natunghayan sa game coming from Soyud and Mitch Cobb, kung saan ang itinuturong sinisigawan ni Deanna after ng clean hit ni Nunag ay si Mitch Cobb na nauna raw magswag. Samantala ay dahil nga sa panalong iyon, ay matutunghayan pa natin ang Game three sa laban kontra Choco Mucho nga and Akari. Nagtala naman si Rondina ng twenty-six points, Tubino with seventeen, Molde with twelve, with fourteen excellent digs, Nunag with eleven coming from two blocks and nine attacks, habang si Deanna ay nagtala ng seventeen excellent sets kung saan pinalitan na nga siya ni Mars Alba na starting setter sa set four. Samantala ay suportado naman ni Sisi Rondina at ng buong Choco Mucho team ang naging laban ng Creamline sa Game two kontra Petro Gazz, kung saan kung nanalo sana ang Petro Gazz sa laban na iyon ay sure ball na na third place ang Titans. Pero all out daw talaga ang support nila sa kanilang sister team. Kaya naman, anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.